Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos ang pagkawikang iyon nitong si Hidalgo, wala na itong inaaksayang oras at sandali. Agad na itong tumakbo ng ubod ng bilis at pagkatapos lumundag ito papalabas doon sa nakabukas na bintana. Maagap naman na agara na sumunod ang kalabang nilalang na ungo na mabilis na lumundag na din. Samantalang ang kaharap naman ngayon nitong si Abner, agad na itong umangil, ngumasab at pagkatapos umatake na ito ng sunod-sunod doon kay Abner. Doon naman sa labas, nagsimulang maglaban na din sina Hidalgo at ang nilalang na ungo. Habang nagpapatuloy naman ang bakbakan doon sa barangay hall ng baryo ng Canlasog, sumiklab naman ang labanan doon sa unahan, doon sa mga kabahayan. Nagsimulang maglaban na ang grupo nila ni Supremo kasama ang dalawang mga matandang albularyo. Kalaban nila ngayon ang 10 malakas na mga gabunan. Malakas man ang mga aswang na gabunan, hindi lamang sa aspitong pakikipagkumbate, malakas din ang mga ito pagdating sa mga usal at mga orasyon. Ngunit malaki ang tiwala ngayon nitong si Supremo na kayang-kaya na nilang talunin ang grupo ng mga aswang na ito dahil na rin sa kanyang mga kasamahan na mayroong kalakasan din pagdating sa mga usal. Kaya nitong si Tata Juan na mawasak agad ang mga usal ng mga ito, lalo na ang malalakas na mga usal na linlang ng mga aswang na gabunan, kung saan ang mga iyon ang nagpapahirap sa dalawang mga albularyo kanina. Doon naman sa gilid ng sapa, nagpapatuloy pa rin ang bakbakan at labanan doon sa lugar. Napapatay pa nila ni Mark at Ursula kasama sina Tatay Abito ang iba pang mga aswang, lalo na itong si Anding na walang habas na hinarap kahit na mga oranggutay, gabunan o mga ungo pa ang mga ito. Ngunit sa pagdaan ng mga minutong bakbakan, unti-unting nalulupig naman ang kanilang grupo dahil na rin sa dami ng bilang ng kanilang mga kalaban. At nandoon pa ang mga ungo na sobrang nagpapahirap sa kanila. Kahit na napapatay nila ang mga ito, nasusugatan naman ang kanilang mga katawan at unti-unting nanghihina na din ang kanilang kalakasan, hindi lamang sa aspitong lakas sa katawan, ngunit pati na din sa aspitong mga usal. Bukod kasi doon sa mga ungo, gumagawa pa rin ng mga usal at orasyon ang mga matatandang gabunan para mapahina ang kanilang tangan. Ngunit sa mga sandaling ito, papunta na din doon sa kanilang kinaroroonan ang grupo nila ni Kapitan Maki kasama ang kanyang kapatid at ang kanyang mga tauhan, kasama din ng kapitan ang kanyang mga anak. Nagmamadali ang mga ito nang mapag-alaman nila ang nangyayaring kaguluhan doon sa karatig na baryo. Nabalitaan kasi at nasipat ng mga bantay doon sa baryo ng Ulabe ang nagaganap na bakbakan doon sa gilid ng sapa kung saan sakop na ito ng baryo ng Kanlasog. Kaya agad na ibinalita ng mga ito ang pangyayaring iyon doon sa kanilang kapitan na si Maki. At batid agad nitong si Maki na kailangan nilang kumilos agad bago mahuli ang lahat. Samantalang doon naman sa hangganan ng dalawang mga lupain, doon sa hangganan ng baryo ng Kanlasog at baryo ng Bintangan, nakapwesto na doon ang grupo nila ni Nanay Candida at ang grupo ng mga binatilyong duko. Nakahanda ng umatake ang mga ito at naghihintay lamang ng abiso galing kay Nanay Candida. Ilang sandali pa, Wika naman itong si Nanay Candida doon sa kanyang mga kasamahan. Humanda na kayo, Bugon, Ubak, Santino. Kailangan natin na biglain ang mga ito habang hindi pa nakapaghanda ang mga ito. Kayo na ang bahala, Bugon, Ubak, doon sa mga bantay na nasa itaas ng mga puno ng kahoy. Kailangan ninyong mapabagsak agad ang mga ito. Kami naman ang aatake doon sa kinaroroonan ng maraming bilang ng ating mga kalaban. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, hinugot naman itong si Bugon ang kanyang dalang isa pang armas, ang kanyang pana. Samantalang itong si Ubak, sumingasing na ito at nakahanda ng umatake doon sa mga bantay na nandoon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Samantalang itong si Santino naman, inihanda na nito ang kanyang mga usal. Muling wika nitong si Nanay Candida at paalala naman ng matandang babaylan doon sa kanyang mga apo sa tuhod na sina Hiraya at itong si Samael. Mga apo, sumunod kayo agad sa akin. Hiraya, ramdam ko ang kakaibang kalakasan mo pagdating sa mga usal. Tulungan at alalayan mo ako. Kailangan natin na makapaglatag agad ng malakas na mga usal para maunahan natin ang mga ito. At kailangan din na hindi nila kayang mawasak ang mga ito. Samael, alam mo na ang mga dapat mong gagawin. Kailangan natin na makapitas agad at makapatay. Matapos iyon, humudyat na itong si Nanay Candida. Nag-usal na ito ng mga palipad hangin para doon sa mga binatilyong duko. Hudyat iyon para sa kanilang gagawing pag-atake. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang umigpaw doon sa mga sanga ng puno ng kahoy itong si Ubak ng napakabilis bago pa ito mapansin ng mga bantay na mga duke. Naabot na ang mga ito ng halimaw na si Ubak. Samantalang itong si Bugon, napakabilis din na tumakbo ito doon sa gilid ng mga puno ng kahoy habang inaasinta ang bawat makikitang mga kalabang nilalang doon sa mga sanga ng puno ng kahoy.
Sa biglaan at agaran na pag-atake ng dalawang mga alagad nitong si Nanay Candida, dalawa agad doon sa mga engkantong duke ang kanilang naabot at napabagsak. Pagkahulog ng mga ito doon sa lupa, agaran na binawian ang mga ito ng buhay at iyon na din ang hinintay ng grupo nila ni Nanay Candida at ng mga binatilyong duko. Agad nang umatake na din ang mga ito ng ubod ng bilis. At habang papaatake naman itong si Nanay Candida, naglatag na ito ng mga usal doon sa paligid. Nagkarga na din ng mga usal ang matandang babaylan para sa kanilang mga puder at depensa. Ganon din ang ginawa ng mga binatilyong duko. Walang pakialam ang mga ito kung mga kasamahan man nila ang mga ito at galing din doon sa kanilang mundo. Dahil masasama ang mga engkantong ito at nararapat lamang na parusahan ng kamatayan, walang pakialam din ang anim na mga binatilyong duko kung marami man ang bilang ng mga engkantong duke. Ganon din sina Nanay Candida. Itong si Hiraya, nagpakawala na din ito ng mga malalakas na mga usal. Samantalang itong si Samael, napakabilis na nagpalipat-lipat ito sa mga sanga ng puno ng kahoy, papaatake doon sa mga kalabang nilalang. Sa sobrang bilis pa nga nitong si Samael, mas nauna pa ito sa grupo nila ni Nanay Candida na sobrang ikinagulat naman ng matandang babaylan. Ilang sandali lamang agad na naabot ng batang paslit ang isang engkantong duke at kinubawan agad ito galing sa likuran. At ang mas nakakagulat pa, parang basahan lamang na binitbit ito ng bata at dinala doon sa mga damuhan at doon na ito pinagsasapak nitong si Samael. Wala nang nagawa pa ang nilalang kundi tanggapin ang kanyang kamatayan dahil sa tatlong magkakasunod na mga pagsapak pa lamang nitong si Samael, agad nang nabasag ang bungo at panga ng kalabang nilalang at agad na binawian na ito ng buhay. Apat naman sa mga nilalang ng mga duke ang agara na sumunod doon sa bata para tulungan sana ang kanilang kasama. Ngunit napakabilis na sinikwat ang mga ito ni Nanay Candida. Dalawa agad sa mga ito Ang biglaang napahandusay ng tamaan ang mga ito ng mga matutulis na mga kuko nitong si Nanay Candida sa kanilang mga liig. Agad na lumaylay ang kanilang mga ulo na kamuntikan pang kumalas galing sa kanilang mga katawan at pagbagsak ng dalawa doon sa lupa, agaran na binawian na ang mga ito ng buhay. Pumihit naman ang dalawa para sana harapin ang matandang babaylan na napakabilis din ng pagkilos na halos hindi nila kayang sundan ng kanilang mga mata. Ngunit biglang sumulpot naman itong si Samael sa likod ng dalawang mga engkantong duke at agad na nagpakawala ang bata ng magkakasunod na mga pagsipa at mga pagsapak na tumama naman doon sa ulo ng dalawang nilalang na mga duke. Nagulat at nagulantang pa nga itong si Nanay Candida dahil nang tamaan nitong si Samael ang isa doon sa ulo, rinig pa nga ng matandang babaylan ang paglagutok at tumilapon ang nilalang pagkatapos bumalandra ang katawan nito doon sa malaking puno ng kahoy bago ito tuluyan na bumagsak sa lupa. At ang isa naman, rinig din itong si Nanay Candida ang paglagutok na parang mayroong nababaling mga buto doon sa liig ng nilalang. At bago pa ito tuluyan na tumilapon, sinikwat ito. Sinalubong ito ni Nanay Candida ng isang pagtarak gamit ang kanyang matatalas na mga kuko na bumaon doon sa liig ng nilalang na agaran na ikinamatay ng engkantong duke. Wika nitong si Nanay Candida habang ginugulo ang buhok ng maliit na batang paslit na si Samael. Magaling, Samael. Talagang maaasahan ka na. Kakaiba ang iyong kalakasan. Tara na. Tapusin na natin ang lahat ng mga ito. Matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, muling umatake na ang matandang babaylan. Napakabilis na dinaluhong nito ang dalawang mga kalabang duke at walang habas na pinagkakalmot ang mga ito sa buong katawan. Nakasunod naman agad ang batang si Samael na agad na umaatake na din. Habang umaatake ngayon itong si Nanay Candida, naisip nito kung gaano talaga kabangis ang anak nitong si Botyok. Kakaiba ang kalakasan nitong tangan at bilis. Hindi pangkaraniwan na mapatay agad ng isang batang paslit ang malakas na mga nilalang na mga engkantong duke.
Doon naman sa kabilang bahagi, umatake na din ng ubod ng bilis itong si Hiraya. Nakasunod kasi ang batang babaylan sa kanila habang naglatag ito ng mga usal. May mga pinalabas ang batang si Hiraya na mga kampo nito, mga alagad na kakaiba ang hugis ng kanilang mga katawan. Para kasing mga hayop ang apat na mga ito na mayroong mahahabang bisig ang kanilang mga paa at mga kamay. Napakabilis na umatake na din ito doon sa mga engkantong duki. Samantalang sina Ubak naman at itong si Bugon, napabagsak na nito ang lahat ng mga kalabang engkantong duki na nandoon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Napakabangis na sinagpang ang lahat ng mga ito nitong si Ubak na bawat maabot ng kalahating tao at kalahating halimaw na alagad nitong si Nanay Candida. Warat-warat ang katawan at mayroong malulubhang tama ang mga katawan ng mga engkantong duke. Ganon din ang ginawa ng anim na mga binatilyong duko. Sunod-sunod nilang pinabagsak ang mga kalabang engkanto. Walang habas na pinagpapatay nila ang mga ito. Lumalaban naman ang mga engkantong duke kahit na nagulat at nabigla ang mga ito. May mga ginamit ang mga ito na mga malalakas na mga usal habang nakipagtagisan ng mga pag-atake doon sa anim na mga binatilyong duko. Ang anim na mga binatilyong duko ay hindi mga pangkaraniwan na mga engkanto ang mga ito doon sa kanilang mundo, dahil ang anim na ito ay kabilang doon sa mga engkantong may dugong bughaw o kabilang doon sa angkan ng mga namumuno doon sa kanilang mundo. Kaya di hamak na mas malakas ang tanga na kalakasan pagdating sa mga aspetong pakikipagkumbate at sa mga aspetong usal ang mga duko kumpara doon sa mga engkantong duke. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, kahit na nakakalamang sa bilang ang mga engkantong duke, nalulupig pa rin ang mga ito at isa-isang pinabagsak ang mga ito ng grupo ng mga binatiyong duko at ng grupo nila ni Nanay Candida.
Sina Ubak naman at itong si Bugon, gulat na gulat ang mga ito nang makita kung gaano kabagsik ang batang si Samael at lalong namangha ang mga ito nang makita kung papano nilalabanan nitong si Hiraya gamit ang karunungan nito sa pagtawag sa iba't ibang uring mga mandirigma gamit ang mahiwagang libreta. Kasama ngayon nitong si Hiraya ang isa pang batang si Santino. Nakapaglatag na ang mga ito ng mga malalakas na mga usal para mapahina ang kakaibang kalakasan ng mga engkantong duki pagdating sa mga aspitong orasyon. Nagpupulasan na ang mga engkantong duki. Pinalibutan naman ng mga ito ang dalawa na sina Nanay Candida at ang isang batang paslit na si Samael. Batid kasi ng mga engkantong duki na mas nakakatakot ang lakas ng dalawang ito. Nakita na nila doon kanina kung paano pinabagsak ng isang matandang babaylan at ng isang batang paslit ang kanilang mga kasamahan. Kaya ngayon, balak ng mga ito na uunahin sa pagpatay sina Nanay Candida at ang batang si Samael. Nagpakawala agad ng mga malalakas na mga usal ang mga ito. Sabay-sabay na umindak ang mga engkantong duki sa lupa at sabay din sa pagbato ng mga orasyon. Sa mga pagkakataon na ito, dito nila naramdaman ni Nanay Candida at nitong si Samael ang lakas ng presensya ng orasyon ng mga kalabang engkanto. Kahit kasi na mayroong malakas na puder at depensa si Nanay Candida, tinamaan pa rin ang mga ito ng mga usal galing sa mga engkantong duki. Nangangarag ang katawan ng dalawa at kamuntikan ng bumagsak ang mga ito sa lupa. Naitukod naman itong si Nanay Candida ang kanyang isang kamay sa lupa para hindi ito tuluyang bumagsak at nahawakan nito ang batang si Samael. Ngunit bukod sa nangangarag ang kanilang katawan, nakakaramdam din ngayon ng kakaibang pamamanhid sa kanilang buong katawan itong si Nanay Candida na umabot pa sa puntong hindi na nito kayang maiangat pa ang kanyang katawan. Napamura itong si Nanay Candida dahil nakita niyang napakabilis ng papaatake sa kanila ang kanilang mga kalabang duke. Agad Na bumuka-buka ang bibig nitong si Nanay Candida, gumagawa agad ito ng mga usal pangwasak para tuluyang makawala sa mga usal na tumama sa kanila. Bulong-bulong nitong si Nanay Candida doon sa kanyang apo sa tuhod na si Samael. Samael, hintayin natin na makalapit ang mga ito, saka tayo aatake. Kailangan natin na mapatay agad ang mga engkantong papaatake sa atin at huwag natin hayaan na makalayo at makaligtas pa ang mga ito. Tumango lamang ang batang paslit na kahit na namamanhid ang kanyang buong katawan, batid nito na kaya ng kanyang Lola Candida na mabasag ang mga orasyon na tumama sa kanila. Makalipas ang ilang mga segundo nang tuluyang makalapit na ang mga engkantong duke at nakahandang umatake na ang mga ito sa kanila, inihampas nitong si Nanay Candida ang kanyang palad doon sa lupa ng tatlong bisis, kasabay din ng pagbabanggit ng tatlong mga banyagang salita. Matapos lamang ang ginawang iyon nitong si Nanay Candida, biglang nabiyak ang lupang kinaroroonan ng mga ito at nagkaroon ng kakaibang lakas ng presensya ang pumaigbabaw doon sa paligid ng dalawa na umabot sa puntong biglang nabuwal ang lahat ng mga engkantong duke na nakakalapit na sa kanila at nakahanda na sanang umatake. Natumba ang lahat ng mga ito. Bukod sa nahihilo ang mga engkanto, nangangarag naman ngayon ang kanilang mga katawan. Samantalang si Nanay Candida at ang batang si Samael, biglang bumalik ang kanilang wisyo at kalakasan. At pagkatapos, wala nang hinihintay pang sandali at oras ang mga ito. Wala nang inaaksayang oras ang dalawa. Inatake agad nila ni Nanay Candida at Samael ang mga hindi pa nakakabawing mga engkantong duke doon sa paligid ng kanilang kinatatayuan. Agad na inatake nitong si Samael ang isang engkantong duke na pinatamaan ng bata ng dalawang magkakasunod sa ulo na nagiging dahilan para sa agaran na pagkamatay nito. Ganon din itong si Nanay Candida. Nang maabot niya ang isa sa mga ito, agad na sinikwat ito ng matandang babaylan gamit naman ang kanyang matutulis na mga kuko. Agad na umaangil at napaigik ang kalabang nilalang na agaran na bumagsak sa lupa habang nangingisay. Dalawa pa ang napatay nitong si Nanay Candida, habang isa naman ang napatay pa nitong si Samael.
Dahil sa lakas ng mga usal na inilatag nila ni Nanay Candida, Hiraya at Santino, nagawa ng mga ito na mapahina ang kalakasan ng mga kalabang duke na nagiging sanhi kung bakit sunod-sunod na napapatay ang mga ito. Kaya punteriya ngayon ng mga engkantong duke sina Hiraya, Santino at Nanay Candida. Wala nang pakialam pa ang mga ito doon sa mga binatilyong duko at sa dalawang mandirigma na sina Bugon at itong si Ubak. Sabay-sabay na naglatag ang mga ito ng mga usal. Wika naman itong si Nanay Candida. Masama ito kapag patuloy na magsasagawa ang mga ito ng mga ganitong kalakasan na mga usal. Ano mang sandali lamang, maaaring mawasak na ng mga engkantong ito ang ating mga ginagawang mga usal pampahina sa kanilang lakas. Kailangan natin na guluhin ang kanilang mga pagsasagawa ng mga usal. Samael, sumunod ka na sa akin, apo. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, agad na itong lumundag ng napakabilis papunta doon sa karamihan ng mga engkantong duke. Sumunod naman agad ang kanyang apo sa tuhod na si Samael na tulad nitong si Nanay Candida, napakabilis din ang pagkilos ng batang paslit.